Kapal yan, 110 yan sa ano.
Dalawa to.
Dalawa.
Oh, dalawang piraso na radyo na to mga idol. Magkano? 700 oh. Yan, 700. Ito amplifier mo.
2.5 yan.
2,000 25, 800 watts.
Oh, Bluetooth, USB.
Bluetooth USB. 25. Sabi, no? Itong desktop wireless ano,
Bluetooth yan, Bluetooth.
receiver.
Oh, Bluetooth receiver.
Magkano?
300 lang yan.
300 mga idol, oh.
Yan, mini mixer.
So ito ano pa yung ano diyan? Mini mixer.
Oh, V8.
V8 450.
450.
Ayan, V8, no? Yan yung maraming sounds, no?
Oh, mini mixer.
Oh, mini mixer mga idol, oh. Magkano ulit?
450 lang.
450. Oh, ito.
Ang trimmer, 600 yan. Original na kan.
Yan natin.
Hair cutter.
Hair cutter, magkano?
650 lang.
650, oh. Original to mga idol, ah. Hair cutter. Speaker mo, ano ba to? Bluetooth?
2.8 lang yan. 2.8 Bluetooth.
Oh, Bluetooth, idol, oh. Yan, 2,000.
Power on. Bluetooth mode.
Yun, 2,800, oh. May Bluetooth speaker ka na.
Dalawang araw bago malubat.
Yun, dalawang araw bago malobat, no?
Pero kailangan patayin mo yung ilaw. Kung gusto mong matagal malubat.
Oh, matagal, kailangan patay ng ilaw. 2,800.
2,800.
Oh, saan pa kayo? Eh, yan naman.
Iyan ay 160 watts. 600 lang yan.
160 watts.
Oh, passive speaker yan.
So, magkano?
Kailangan lang amplifier.
600.
600 lang.
600. Oh, may original ka pang sapatos dyan, ah.
Top 10 na Adidas yan. Original yan.
Top 10.
Oh.
Oh, top 10 na Adidas, oh. So, magkano naman dito?
800 lang yan. 800.
800. Yan, top 10. Gaan, idol. 800 lang dito, ah. So, punta na kayo dito sa pwesto ni Boss Arnold lang to, mga idol. Yan, sa pwesto ni Boss Arnold lang yan, ha. 800 lang dyan, mga idol, oh.
Ito pa kay Dwayne.
Ano pa to?
Dwayne Wade, oh.
Oo, ito, oh. Magkano, magkano?
450 lang yan. Ang tatak niya, Wade. Wade sila mo, Wade.
Oh, wait. Magkano?
450 lang yan. 450 lang yan.
450. Guys, oh.
Original yan na Wade.
Original yan, ha.
Bounce.
Grabe, 450 lang, oh. Yung isa, ano yan?
Ito, 500 yan. Bounce.
Bounce Adidas, no? 500.
Dito na kayo. Mga.
Para hindi mabasa sa sapatos mo, ayan o.
Yan, magkano naman dito?
180 lang yan, 180.
180, may reflector pa. Ganda oh. Oh, 180. Para hindi mabasa sapatos mo, no? Ito, oh. Hindi pa nabenta to?
300 lang yan, 300 oh.
Oh, yan, mabibenta na yan ngayon.
Dalawa yan, yung isa nabenta na.
<laughs> Ah, nabenta na ba isa? Oh, 300 lang mga idol, oh. Helmet. Oh, sa mga may need ng helmet, punta kayo dito, no? Sa'yo to, sa'yo. Sa'yo pa rin to?
Oh, ah.
Oh, sa'yo pa rin. Hello. Ate. Ano naman to?
Yung sa dito, yung ilagay para hindi makuha yung brake mo.
Ah, okay, oh. Magkano naman dyan?
100 lang yan.
100? Grabe, 100, oh.
Oy, 70!
100, mga idol. Ito sa ano mo.
Eh, side mirror yan.
So, 250, isang pares na.
250. Isa pa andito sa loob.
Ah, nasa box pala mga idol. So, 250. Oh, yan, sa mga may need ng mga to, oh.
Shock Universal, 300 lang yan. Universal na shock. Kahit saan, kahit saan motor.
Oh, magkano?
350 lang yan.
350 mga idol. Oh, shock na universal. Ano to, battery.
Baterya, 300 ang isa.
300 ang isa mga idol, oh.
Gana yan lahat, gana.
Gumagana to. Oh, yan, oh.
Bago pa siya noon. Noon lang, pero ngayon.
Noon lang. Ngayon, naluma na, nagamit eh. <laughs> Oh, magkano ulit? Magkano?
300 na yan, 300.
Oh, 300 lang. Ganun lang. To. Bago to.
Ay, 2 lang yan.
Magkano?
Impact range, 2,000.
Light, light. Dual light. Oh, ito guys, no.
Ito yung switch niya.
Pag need nyo. Yan yung switch niya.
High and low.
Ha?
High and low.
High and low. Yun ang switch niya. Magkano ulit?
Palitan mo yan, palitan mo.
O Arnold, magkano?
350 lang yan, isang pares.
350, isang pares na mga idol, ha. Sa mga may need na mga ilaw na yan, no. Oh, yan. Kahit anong motor yan, pwede.
Kahit anong motor. Ito rin, 300, isang pares na.
Oh. Isang pares din, 300 din.
Ito itatawag na blue water.
Oh, yun, ang ganda, oh.
Oh, blue water. Napakaliwanag.
Oh, dalawa.
Oh, ito yung switch niya.
May switch din to.
Oh, meron yan.
Oh, saan pa kayo? Ito, bag.
Ito yung ilaw na to, headlight, para lang sa ganitong motor.
Ah, para sa ganitong motor.
Oh, motor. S4.
Yan. S4.
Oh, S4 tawag yan.
So, ito yan.
Oh, 3 pin.
Magkano?
Sniper, pwede yan. 250 lang yan. Sniper.
250. Oh.
Jixie Boxer, yan. Pwede dyan.
Oh, yun, pwede dito. Yan, sniper, no? Jixie Boxer na motor.
Oh, pwede dyan.
Pwede to. Yan, motorcycle LED light, no, mga idol. 250 mga idol. Dito, 250 lang yan, ha.
Ay, Adidas. Parang balat na balat, oh.
Oh, so, magkano to?
400 lang yan.
Pura, oh nga, no, balat na balat, oh. 400 lang.
Oh, 400 lang yan.
My good. S42. Oh, yan, oh, mga carrier pa. Ba?
Oh, ito, pang sniper lang yan.
Pang sniper.
Oh, ito.
Lagayan sa gitna.
Oo. Ayan, pang sniper. Magkano benta mo nito?
250 lang yan.
Oh guys, pang sniper oh, 250.
Sniper na yan, may sniper.
Oil slick na oil slick oh.
Dito mo ipit yung mga ano, mga gamit mo ipit.
Oo. Oh, yan oh.
Dito helmet, ay helmet yung kapote.
Kapote. Yan, 250 lang. Oh, 250 lang dito mga idol, pang sniper.
Pag sa Shopee yan, 600.
Oh, Shopee 600 dito 250. Oh, saan ka pa? Dito na.
Titanium yan.
Titanium pa no. 10 piso lang oh. Saka mga ano, uy, mayroong bracket ng TV oh. Saan sa bracket ng TV? 100 mga idol oh. Bracket ng TV. Ayan. Bedsheet.
Bedsheet.
Oo, bedsheet 3 in 1. Magkano dito? 100 data to. Magkano to, te? Oh, 100 nga. <laughs> 100. Oh, yan, bedsheet 100 lang. Oh, kita uli kami. Oh.
Batang Caloocan dyan.
Oh, Batang Caloocan, shoutout sa mga Batang Caloocan mga idol. <laughs> Sir, good morning. Mga namili din. <laughs> Shoutout kay sir. Oh, yan, taga saan din po kayo, sir? Ha?
Marikina.
Wow, grabe Marikina. Oh, shout out. Oh, taga saan din si sir? Tondo. Oh, dami namimili rito sa Carmen Planas. Oh, taga saan si sir? Caloocan. Oh, shout out sa mga taga Caloocan mga idol. Oh, pumupunta rito mga taga Caloocan, oh. Caloocan, Marikina, basta dami. Oy, shout out, oy. Thank you, sir. Shout out, shout out dyan. Ay, shout out. Dami nakakilala sa atin, mga idol. <laughs> Shout out sa inyo. Khobuntin. Khobuntin Vlog. Dami nakakilala sa atin. Khobuntin daw. So, shout out sa mga viewers pa natin. No? Ito, mga pangpaganda, oh. Ito, magkano dito sa pangpaganda?
Paganda yan, 70 lang yan.
70. Hair dye. Foam, no? 70, mga idol. Saan pa kayo? 70. Asan yung pampaganda, te? Ito yun, ito yun. Magkano? 20 pesos, mga idol, oh. Oh, saan pa kayo? Oh, 20 pesos sa mga mahilig magpaganda dyan. <laughs> Ah, di ba na, sir? Oh. Oh, di ba?
Katulad kong maputi ng buhok.
Buhok, pwede pwede to. Oh, sa halagang 20-20. Ganda na ng ano buhok nyo dito, iba-iba pa yung kulay. Oh, pili na kayo.
Black.
Oh, pili na, sir. 20 pesos lang. Pangkulay ng buhok.
Yan, shoutout ko sa'yo, sir. Ano nga pangalan mo, sir?
Saldi.
Ha?
Saldi.
Si Sir Saldi ng Caloocan, no? O, shoutout sa iyo, sir, no? Saka shoutout sa mga taga Caloocan din. Sa inyong lahat, mga idol. Thank you, sir. Thank you po. Salamat. Yan, thank you, sir. Salamat. Hello. O, imbitahan niyo po yung mga viewers ninyo, no? Viewers natin dito sa Carmen Planas. Shout out.
Mga taga La Union.
O, taga La Union po kayo. Saan sa La Union?
Balawan.
Balawan.
Oy, naimas si Bagoong. Shout out.
Shout out sa Balawan, La Union, mga idol. Yan, taga Balawan si ma'am, no? Sir. Thank you po. Thank you na marami. Yan, idol. Kababayan ng mama ko, no? Balawan, La Union. Oh, shout out sa kanya.
Balawan, shout out sa mga taga Balawan dyan.
Oh, yun.
Sila Ryan Laksamana.
<laughs> Ay, yun. Yan, malupit. Tig 50-50 lang.
50 lang. 50.
Battery, guys, ng e-bike. Mga breaker, no? Mga plancha, mga idol. Dami dito. Hanggang dun sa may dulo, mga speaker, no? Yan o, dami. Mga mic, Bluetooth na mic, no? Ayan, tingnan nyo na lang, mga idol, oh. Pasyal na lang kayo rito sa Carmen Planas sa Buraotan, no? Iba-iba to, guys. Tulad ng mga submeter na yan. Thermos, mga idol, sa heater. No, yung chocolate na mixer, meron din dito, mga idol. Dami. Yan, mga frame. Mga sinaunang mga frame nandito. Mga hair blower, no? Mga controller, guys, no? Games controller, meron din dito. So, punta na lang kayo, mga idol, dito sa Carmen Planas, no? So, yan. Punta tayo sa iba. Kaya dito, magkano?
Ano po, 500 lang yan, 500.
500.
Ilaw po yan, ilaw.
Ilaw, ganda, oh. Parang itlog ng ano, ah.
Po yan, ng itlog yan.
Oh. Itlog ng dragon, oh. <laughs> Oh, itlog ng dinosaur, 500. Grabe, oh. Kakaiba, mga idol, oh.
Tay, kunin na.
Mga speaker pa, oh.
Tatawad mo. O, tawad, magkano?
Saan pa kayo, guys? Punta na kayo dito sa Carmen Planas, no? Yeah, salamat. Thank you po. Ay, ate. Good morning, good morning. Oh, guys, pusit, oh. Lalaki, oh. Oy, hello po. Good morning.
Matumal.
Matumal kaya ano, mga idol, so pusit. Oh, yan oh, lalaki. Magkano kilo ngayon nito?
220 lang.
220, mga idol, sa pusit, oh.
Fish, oy, bumili Bilong-bilong, chabeta, iwas.
Ito, ano tawag nito? Bilong-bilong. Magkano?
Oh, bilong-bilong, ano pa?
Sabeta.
Chabeta, ano pa?
Bas.
Yun. Magkano naman dito?
Mura lang yan. 100 lang ang tumpok dyan.
Isang tumpok, tumpukan mga idol, laban, no? Oh, yan. 100. Ito lang yung ano mo. Ano, matumal daw makaano huli ng isda. So, magpusit na lang kayo.
Pusit na lang kayo yan.
Oh, magkano ulin kilo?
220 lang, ayan.
220 lang, pusit na, ano?
Pusit na.
<laughs> Oh, yan. Thank you, Ate Edna.
Salamat din po.
Salamat, salamat. Bye-bye.
Bye-bye po.
Surigao del Sur, Bislig.
Bislig City.
Bislig City. Shout out kay ate sa mga kababayan niya at mga paryente niya doon. Oh, shout out. Oh, wala na, wala ka na sa shout out ha. <laughs> Oh, shout out ha.